Hey, what's up guys? For today's video, may ikikwento ako sa inyo. Tungkol to sa trabaho. Ray, Ray. Tungkol to sa trabaho. Ano? Sit. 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 Hayop ka. Sit. Sit. Tungkol to siya sa trabaho yung ikwento ko sa inyo. Lily! Sit. Sit. Ang kwento ko sa inyo, tungkol to sa trabaho ha, yung nagtrabaho dito sa ibang bansa. No, alo, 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 alo. Ano, ganito yung kwento ko. Meron kasing nag-post dito na agency sa Kuwait, which is, siya yung agency na nag-receive sa akin, galing Pilipinas na agency, papunta dito sa Kuwait, siya yung nag-receive sa akin. Nag-post kasi siya doon na kayong mga ano, nagtatrabaho sa bahay na kapag binugbog kayo ng amo, i-call nyo lang yung number na 112 kasi yun daw yung rescue. Yun daw yung magre-rescue kaagad sa ano, sa empleyado kapag ka nasa tagilid or nasa alanganin na pwesto ba or sa emergency na pangyayari. Ngayon, tiningnan ko doon sa comment. May nag-comment doon na, wala naman niyang kwenta kasi ano daw, nagtawag daw sila sa pulis tapos hinarang daw ng amo nila, hindi daw sila pinaniwalaan, hindi daw sila kinuha ng rescuer. Ganun daw. Parang pinalabas pa daw ng amo nila na nagsinungaling daw sila. Tapos, nag-comment doon na wala daw silbi. Ang sabi ko naman, nag-comment naman ako doon na, B, alamin mo muna yung batas ng Kuwait bago ka magsabi na walang silbi yung 112. Kasi ganito yon. Dati kasi, nung nagka-problema ako sa agency, ganyan din nangyari sa akin. Gusto ko rin na may mag-rescue sa akin. Gusto ko rin na kukunin ako agad-agad sa ano, sa agency ko sa bahay. Tapos, ang sabi naman ng agency sa akin, bawal daw yon. Bawal na kapag nasa alanganin ka na, na pwesto or nasa tagilid ka na sitwasyon, nasa mahirap ka na sitwasyon, bawal na agad-agad pumunta ang agency sa bahay mo tapos bigla ka na lang kunin. Kasi trespassing ang tawag doon, ang makakasuhan doon yung agency. Magpa-file ng kaso yung amo dahil trespassing sila. Kaya ang nangyari sa akin, yung ako kasi, ang nangyari sa akin, yung tumawag muna ang agency sa ano, sabi, tumawag muna ang agency sa amo ko, tapos hinatid ako sa agency. Yung amo ko ang naghatid sa akin sa agency. Okay? Balik tayo sa sitwasyon ng babae. Kasi tumawag nga daw sila ng polis, tapos hindi daw sila nabigyan ng tulong. Gawa nga ng hinarang daw sila ng amo. Dapat kapag ka ganun, tumawag na rin sila sa embassy. Lahat tinawagan na nila. Oo. Hindi lang isa. Kasi, siyempre, ang nagpunta pulis, Kuwaiti yun. Tapos mag-uusap sila doon sa amo mo, Kuwaiti yun. Sino nagkakaintindihan? Yung amo mo? Yung pulis? Sino nagkakaintindihan? Yung amo mo at saka yung pulis o yung pulis at saka ikaw? Eh di ba yung amo mo at saka yung pulis? Oh, magawa-gawa ng kwento doon yung amo mo na ganito ganyan, ganito ganyan, hindi ko naman yan sinaktan. Sabihin, naging inarte lang yan na hindi ko naman yan sinaktan eh. Nagsabi-sabi sa inyo na hindi sinaktan. Ay, sinungaling pala. Ganon. Kaya dapat hindi lang isang rescuer ang tatawagan mo. Tawag ka sa embassy, tawag ka sa pamilya mo, tawag ka sa agency, tawag ka. Lahat tawagan mo, hindi lang isa. Kasi kung hindi ka mabigyan ng tulong sa isa, mabigyan ka ng tulong doon sa pangalawa mong hiningan ng tulong. Okay? Yun lang. Bye. Thank you.